Pansamantalang pinigil ng Korte Suprema ang desisyon ng COMELEC na idiskwalipika sa eleksyon 2025 si dating Congressman Edgar Erice at apat na iba pang aspirante. Ayon kay Attorney Camille Ting, tagapagsalita ng Korte Suprema, naglabas ng Temporary Restraining Order o TRO ang kataas-taasang hukuman kaugnay ng resolusyon ng COMELEC na nagdidiskwalipika kina Erice at Florendo de Ramos Ritualo Jr. Kasunod ito ng inihaing petisyon ng Erice na kumukwestiyon sa resolusyon ng COMELEC na hindi siya payagang kumandidato bilang kinatawan ng ikalawang distrito ng Caloocan sa darating na eleksyon. Habang kwestiyon naman ni Ritualo ang pagkansela ng COMELEC sa kanyang Certificate of Candidacy para makatakbo sa Sangguniang Panlungsod ng unang distrito ng lungsod ng San Juan. Naglabas din ng TRO ang Korte Suprema laban sa desisyon ng COMELEC para sa aspirant si Subair Gintum Mustafa na tumatakbo sa pagkasenador at Charles Savellano na tumatakbo.